DWRB News FM 103.9, ang himpilang magbibigay ng mga impormasyon sa larangan ng edukasyon, kalusugan, pangsakahan, kapaligiran, musika, natatanging kaalaman, at mga pinakahuli at sariwang balita sa loob at labas ng bansa. DWRB News FM, ang himpilang ikaw ang una. Ikaw ang una.
Ma'am, we'll have a quick presentation of our
Sure, sure, sure. Ladies and gentlemen, let us all give a warm welcome to the one and only Honorable Nina Ricci A. Ynares, Governor of the Province. Ngayon po, our governor will be touring the venue to personally see and appreciate the major accomplishments of every station at ng buong Rizal Police Provincial Office.
These remarkable achievements will be presented by none other than our acting provincial director kasama ang ating mga chief of police.
Five major international
Yes.
So, that is resulted to the surrender of five members of
Mm.
Sige lang.
And aside from that, ma'am, we are going to
And as we close tonight's celebration, we reflect the lights we witnessed remind us of the true meaning of Christmas. Hope and courage, love that binds, and unity that strengthens us.
Christmas is a reminder that we are not alone. We are community and family serving with heart and purpose.
Wishing everyone a warm, bright, and meaningful Christmas.
Maraming salamat po. Magandang gabi at Merry Christmas, Rizal PPO.
Basta Rizal Police.
Aksyon kami!
Surrender. Surrender. Ating mga lingkod bayan at mga pamilya ngayong gabi. Magandang gabi po! Kayo naman, Mrs. Don Zulueta, hindi gusto ni Sap yan. There's only one. Pero kanina, natutuwa naman ako, yung sabi ko, talagang ramdam mong nasa Rizal ka. Ang gift, umaapaw. Pagkanta pa lang, tinatanong ko na si PD, "Is this an original composition?" True enough, original composition. And sabi niya, ano, magpakasaya? Ha? Magpakasaya kayo, kami ang bahala sa inyo. Totoo yan. Kayo ang dahilan kung bakit patuloy tayong nakakapag-enjoy ng mga holidays dahil kayo ang bahala. Ang sabi niyo, may, ano, may tapang.
Kanina, talagang matapang, hindi lang sa kanta at sa sayaw. Matapang talaga ang Rizaleño. Lahat walang uurungan. So, sabi nga natin, nung nakikita ko ang achievements for the year, halata na halata ang tapang sa ating lalawigan. Hindi sila pwede basta-basta pumasok, pumunta at magloko dahil kitang-kita ang tapang sa ating mga achievements. Pero ngayong gabi, nandito tayo hindi para sa tapang. Di ba sabi nga nila, ano sabi? Ano yun, sweet lover? Ano nga ba yan? Hindi, hindi driver, sweet lover. Ano? <laughs> Hindi yan. Huwag yun. Ano basta sabi nila, di ba, ganyan naman daw, di ba? Kung sino yung matatapang pagdating sa personal naman, yun yung mga pinakamapagmahal at mga malambing. O, di ba? Nakasipsip tayo yung may mga kalokohan. Pero seriously speaking, tonight is a night na hindi naman yung tapang ng pagtugsa, tuligsa, am I right? Ang pag-usapan natin. Yung tapang natin na sa gitna ng mga hinaharap ng ating bayan, sa gitna ng hinaharap nating mga pagsubok at mga pandemya at mga kalamidad na dumadating sa atin, nandun ang tapang sa pagharap natin sa buhay na kaya pa natin ngumiti, kumanta, magsayaw, at magsama-sama. Yun ang tunay na diwa ng Pasko. At like every year, nagsasama-sama tayo dito upang tingnan ang hindi naman nagpapaiwan sa YES program na recycled Christmas decors ng ating PNP na talaga namang maganda at talagang lalaban, panlaban pa rin pati pagdating sa Christmas decors. And sana wag natin kakalimutan that we are here tonight to remember and to always be reminded. One, of course, the YES program para sa pagmamahal natin sa ating for each and everyone, dahil ito naman ay ang mag-benefit dito ay ang mga mahal natin sa buhay, ang ating lalawigan, ang ating mga kalalawigan at lahat tayo. Sabi ko nga, like 2 weeks ago, nakita ko na sa Channel 7, ginagaya na ng ibang lugar, and I remember only Valenzuela, nagre-recycle Christmas tree na rin sila. So ginagawa natin to upang patuloy natin palaganapin ang pagmamahal sa environment. Another thing I noticed tonight, sabi ko nga kay PD, napansin ko madaming mga JO ba? JO ang sa ICCD? OJT. OJT sa criminology. Natuwa ako kasi naalala ko nagkaroon tayo ng point na wala nang gustong magsilbi masyado, kumukonti ang mga kapulisan. At ang nakikita natin ngayon na lahat ditong mga Rizaleño na gusto ulit magsilbi, that's a sign for me yung mga nasa criminology na gusto niyo ulit pagsilbihan ng inang bayan natin. And I was telling a PD, yes, Sabi ko nga sa kanya, alam kong kulang ang kapulisan para sa ating lalawigan. Ngunit kahit na kulang at may shortage tayo, na ang sabi kasi nila dahil malapit tayo sa NCR, sa headquarters, kaya pwedeng humingi na lang ng tulong. But in spite of that, na kulang tayo sa mga kapulisan, tingnan ninyo naman ang mga achievements dito sa ating lalawigan. Tingnan niyo ang peace and order. Talagang miski nakapos sa tao, nagagawa pa rin ng tama at nagagawa magaling talaga. Hindi Rizaleño ka ba? Magiging Rizaleño. Good! <laughs> So, yun ang akin. Nagpapasalamat ako sa patuloy ninyong pagmamahal. Sabi ko nga, ang mga oras na nagsasaya ang mga pamilya, hindi magagawa yun kung wala kayo. Nakakapagsaya ang bawat pamilya dahil nandyan kayo. Keep it up. Thank you for your love and service for the province and your country. Merry Christmas, everyone. God bless us all. And to God be all the glory. Merry Christmas.
Thank you very much, Governor Ynares. Your words remind us that Christmas is a season of compassion. Christmas Rizal PPO!
Yan, at hindi na po namin papatagalin pa at hihingi na po kami ng pagkakataon makapag-take ng picture with our governor.
DWRB News FM 103.9, ang himpilang magbibigay ng mga impormasyon sa larangan ng edukasyon, kalusugan, pangsakahan, kapaligiran, musika, natatanging kaalaman, at mga pinakahuli at sariwang balita sa loob at labas ng bansa.